So, yun na nga. Tatanungin natin sila guys kung ano bang pakiramdam ng kulang. Simulan natin kay Erwin. Ah, Weng, ano pakiramdam ng kulang sa practice?
Nakabwisit.
Nakabwisit, no? Oo. Jason, tanong lang, ano pakiramdam ng kulang sa practice?
Kulang tayo eh.
Ano masasabi mo?
Butas, butas.
Butas, butas. <laughs> Tanungin natin si Jeff. Practice pa sila eh. Jovan, tanong ko lang, ano pakiramdam ng kulang?
Nakakabwisit. Di ba ako yung black?
Ha? Di ba ako yung black? Kuya, kuya, tanong ko lang, ano pakiramdam ng kulang?
Medyo nakakainis, siyempre, nakakapagod.
Yun ang nararamdaman niyo. RB, RB, tanong ko lang, anong pakiramdam ng kulang sa practice?
Saan?
Ano pakiramdam ng kulang sa practice? <laughs> Kulang sa practice, oh, kasi kulang tayo eh. Ano pakiramdam pag kulang-kulang?
Nakakatamad.
Nakakatamad? Nakakabwisit?
Nakakabusit.
The story of the Cortino crime family began on